Sa lupain ni Prinsesa Sunshine na ilang taon nang natutulog, may isang masamang itim na diwata. Namumuhay siya sa kanyang madilim na kastilyo kasama ang nag-iisang kaibigan niyang si Bat Blackie. Isang araw, nang tumingin ang itim na diwata sa kanyang mahiwagang singsing, nakita niya ang natutulog na kagandahan na si Sunshine na nagising ng isang matapang na prinsipe. Galit na galit ang itim na diwata na nabalot siya ng berdeng apoy.
Kalma lang, Black Fairy. Hindi ito ang oras na kumilos dahil sa galit.
Ah! Pagsisisihan ni Sunshine na minulat niya ang kanyang mga mata. Sa kabilang banda, niregaluhan ng prinsipe si Sunshine ng isang puting kabayo. Ang unicorn na ito, na pinangalanan nilang Luna, ay mayroong mahiwagang pakpak. Sumakay agad ang prinsesa kay Luna at lumipad sila sa langit. <laughs> Oh, ang saya-saya! Mataas pa, Luna! Mas mataas pa! Sa nakitang kaligayahan ni Sunshine, galit na galit ang itim na diwata.
Huminahon ka, kamahalan. Matatag ka, di ba?
Kahit noong bata pa si Black Fairy, mahilig siyang manakit ng mabubuting diwata. Nambabato siya ng putik at pinagtatawanan ng buhok ng iba. Ang pangit ng buhok mo! Parang sungay ng usa! <laughs> Isang araw, nang sumpain niya si Fairy Hyacinth, nasira ang mga pakpak nito. Pumunta kaagad si Fairy Hyacinth sa hari at nireklamo si Black Fairy.
Sobra na! Mga kawal, hulihin ang itim na diwata kahit pa sa pinakamalayo, pinakatahimik at pinakaliblib ng kagubatan.
Kaya napag-isa ang itim na diwata sa liblib ng kagubatan bilang parusa. Doon sa paligid niya ay walang nabuhay na makukulay na bulaklak at wala ring hayop na pumupunta sa masukal na bahaging iyon ng kagubatan. Araw-araw siyang naghahanap ng paraan para makaalis doon. Ngunit parang labyrinth ang kagubatan na parati siyang napupunta sa parehong lugar kahit saan siya dumaan. Isang araw, habang malungkot siyang naglalakad, biglang may sumulpot na paniki sa harapan niya.
Ikaw, isa kang diwata, tama ba? Anong ginagawa mo sa madilim na bahaging ito ng kagubatan?
Ikinulong ako ng hari dito dahil ginawan ko ng masama ang ibang diwata.
Hmm, anong uri ng kasamaan? Halimbawa?
Tuwang-tuwa ang paniki nang ikwento ng Itim na Diwata ang tungkol sa pinsalang ginawa niya sa mabubuting diwata dahil naniniwala ang paniki na ang kasamaan ang pinakamakapangyarihan.
Kung gusto mo ng kapangyarihan, nasa tamang landas ka, diwata. Kung tatanggapin mo ako bilang lingkod, tuturuan kita ng mga mahiwagang sumpa.
Mahiwagang sumpa na makakapagligtas sa akin mula sa sitwasyong ito?
Oo!
Binigyan ng paniki ang Itim na Diwata ng singsing. Sa sandaling isuot nito ang singsing, natipo ng mga itim na ulap sa kalangitan. Tinamaan ng kidlat ang mga puno at umalingawngaw ang tawa mula sa singsing. Pagtingin ng Itim na Diwata sa singsing, nakita niya kung gaano siya kalakas at makapangyarihan sa hinaharap. Kaya tinanggap niya ang paniki bilang lingkod. Dumaan ang mga taon. Salamat sa mahika ng singsing, nakapagtayo ang Itim na Diwata ng kahoy na kastilyo sa tigang na lupaing iyon. At kasama niyang nanirahan sa kastilyong ito si Bat Blackie. Nakita ng Itim na Diwata sa singsing niya ang hari at reyna na nagkaroon ng anak. Galit na galit siya na hindi siya imbitado sa kaharian tulad ng ibang mabubuting diwata. Nung araw na iyon, pinangako niya sa sarili na gagawin niya ang lahat ng uri ng kasamaan sa prinsesa.
Blackie, gusto kong pagsisihan ng prinsesa ang pagmulat ng kanyang mga mata.
Meron akong magandang plano, kamahalan.
Ipinaliwanag ni Blackie sa Itim na Diwata ang detalye ng naisip niyang plano. Paglubog ng araw at napuno ng mga bituin ng langit, lumitaw sa panaginip ni Sunshine si Black Fairy sa kapangyarihan ng singsing.
Hmm,
Gumising ka, prinsesa. Ang mga ibon ay naghihintay na iligtas mo sila. Dapat mo silang tulungan. Ha? Ano? Paano? Anong nangyari sa mga ibon? Pinaliwanag ng Itim na Diwata na ang mga ibon ay naapektuhan ng masamang sumpa at hindi sila makakalipad dahil napapaligiran sila ng mga tuyong sanga.
Ikaw lang ang makakapagligtas sa kanila. Sige na, gising. Takbo na sa kagubatan.
Nag-aalalang nagising si Sunshine sa hating gabi. Umalis siya upang iligtas ang mga ibon, ngunit hindi niya sinabi kahit kanino. Pagdating niya sa kagubatan, nakita niya na talagang sinumpa ang mga ibon na hindi makaalis sa malaking puno. Susubukan na niyang umakyat sa puno nang lumitaw ang Itim na Diwata.
Ah!
Ikaw! Ikaw ang diwata sa panaginip ko! Ginawa mo ba ito sa mga ibon? Pero bakit?
Kung hindi ka papasok sa guwang ng puno, hindi na muling makakaawit o makakalipad ang mga ibon.
Pumayag si Sunshine upang mailigtas ang mga ibon. Ngunit sa sandaling pumasok siya sa guwang, tumubo ang mga sanga ng puno at nakulong ang prinsesa sa loob. Ah! Mm! Ah! Ginawa ko ang hiniling mo. Palayain mo ang mga ibon.
Ibon? Ah, anong ibon? <laughs>
Sa sandaling iyon, naglaho ang mga ibon sa mga sanga ng puno.
Ah! <laughs> Alam mo, walang ibon o hayop ang nakakarating sa kagubatang ito, prinsesa. Niloko lang kita. Ikaw lang ang mag-isang mananatili dito, magpakailanman.
Hindi alam ni Sunshine ang gagawin sa masamang bitag na ito ng itim na diwata. Kahit na anong pilit niya, hindi siya makalabas sa punong iyon. Pagsapit ng umaga, hindi mahanap ng prinsipe si Sunshine kahit saan at natataranta na siya. Nang makita siya na nag-aalala, lumapit sa kanya si Luna.
Sumakay ka sa akin, mahahanap natin si Sunshine. Susundan ko ang pabango niya.
Lumipad si Luna sa mahiwagang kagubatan sa kanyang maringal na mga pakpak. Nang maamoy niya ang prinsesa, agad siyang lumapag sa lupa. Nakakatakot ang katahimikan at kadiliman ng gubat. Di nagtagal, nakita nila si Sunshine na nakulong sa guwang ng isang puno.
Sunshine! Aking prinsesa! Huwag kang mag-alala, ililigtas ka namin.
Oh, prinsipe! At si Luna! Ibinuka ni Luna ang kanyang makulay na mga pakpak at winisikan niya ng mahiwagang alabok ang puno. Isa-isang naputol ang mga tuyong sanga at bumagsak sa lupa, kaya nakaalis si Sunshine sa puno kung saan siya nakulong.
Ah, akala ko hindi na ako makakalabas dito. Maraming salamat.
Bumalik ang prinsipe at prinsesa sa kaharian kasama si Luna. Parehong alam ni Sunshine at ng prinsipe na ang tunay na kapangyarihan ay hindi kailanman nasa kasamaan, kundi sa pag-ibig at pagkakaibigan. Si Black Fairy naman ay hindi kailanman umaamin ng pagkatalo. Gagawa pa rin siya ng mga bagong plano na sisira sa pag-ibig at pagkakaibigan.
Adisebaba.